So, ayan na guys. Akyat tayo sa taas. So, ayan na sila sa baba. Dito na tayo magkuha ng video. So, ayan. Ito yung bintana niya. See? Oh. Tanaw doon sa taas. Din, ito naman yung three bedrooms. Oh, yung isa. Pwede dalawa dyan matulog din. So, ayan. Ganda dito, guys. <laughs> Lakas ng aircon. So, ayan yung ano, yung sa likod namin is andun yung fall. Fall. So, pwede siyang i-open. <laughs> Gahi man. Hindi siya ma-open, guys. We try to open this one. See? Uh, ayan yung ano, hindi siya makita doon, guys. Hindi makita yung ano. Hindi makita yung fall kasi medyo ano siya, medyo medyo malayo. So, ayan pala yung kabuuan ng second floor. So, yan. Hmm. Mga eleven people kami dito. Oh, then may ano sila, may drawer. Dito pwede mo siya lagyan ng mga gamit. So, meron din dito, oh. Lagyan mo siya ng mga gamit mo. Saka meron din sa kabila. So, sa baba, hindi na natin na-videohan kasi kasi ano, nandun na sila sa baba, humihiga kasi napagod na. So, ayan yung first floor, guys. So, meron din dito. Meron din dito. Oh. Meron din dyang lagayan. So, andun pala yung baba, guys. O, see? Ang ganda ng pagka, I mean, yung view niya kasi tanaw na tanaw yung dagat. So, ay, ay, Diyos ko. Gahi man siya every, oy. So, ayan din yung baba, guys. Mm. And then, kanina dyan kami sa baba. Naka standby while nag-antay na makapasok sa room. So, bababa tayo. Hmm. At pakita natin yung pakita natin yung ano, yung First floor. So, kukuha lang ako ng video, oh, picture. Ay, wait lang, kukuha lang ako ng picture. So, sa baba, punta tayo sa baba. Hmm. Nag-vlogger na ko guys. So, ayan yung likod niya. Oh, likod. Tapos, andun yung full. Aray. Hmm, C R. Mm-hmm. Yung C R. Mm. Yung C R nila guys. Mm. Then, andyan yung mga, yung iba nandun nakalagay. Nakalagay doon sa labas. So, may shower din sila. Shower. Shower, shower. Oh, see. Meron. May shower sila. Yan. Pwede din siya na ganun. Oh, see? Pwede. Then, di, andyan sila natutulog. Five minutes na. Oh, natulog na si Madam. Mm.
Pareha di silang mama si ate Rivera.
Oh, yan na nga, tulog na sila. So, ganyan pala yung dito sa baba. May T V. Lami as kinabuhi. Oy, hi, call. Then, ito naman yung labas. Labas. Yan yung lalabas. So, pag lalabas ka, ganyan yung view na makikita mo sa labas. O, di ba? Ang ganda. Mm. Ganyan yung view na makikita mo. Ayan. Then, pagpapasok. Oh, ganyan. So, pakita ko muna yung ano guys. Kabuuan. Mm. So, that's all for today's video. Bye-bye.